Pugo saka calamares. Thank you. Sa inyo. Ang lasa ng calamares namin, malalasahan mo ang pusit, hindi harina. Pag kumain sila ng calamares, ang lasa nila, natitikman nila yung konti asim na medyo matamis-tamis. Yun ang ano ng suka, kaya masarap. Ano siya, crispy, tapos malasa sa loob. Dati ano, 60 kilos lang nauubos namin. Pero ngayon umabot kami ng 100 kilos na pusit. Nagtsatsaga silang pumila kahit mahaba. Gusto nila dahil nasasarapan sila sa tinda namin.
Hindi po sa pagmamayabang pero umaabot po talaga yung pila minsan sa kabilang kanto na po.
Sabi kasi nila masarap daw, lalo na yung suka. Pwedeng mawala ang suka sa calamares. Hindi rin pwedeng mawala ang calamares sa suka kasi pares talaga sila.
Nagagayuma sila dahil sa sarap ng calamares. And si Mama talagang binibigay niya yung passion niya, yung love niya sa pagpe-prepare.
Hindi ko alam eh, pag nagtitikman nila parang nagagayuma sila. Nahanap-hanap nila yung sarap ng calamares namin. Sa inyo po,
Dalawang order ng ano, calamares na 20 pesos.
dalawang 20.
Opo.
Ano to, pagsamahin na?
Hiwalay po.
Ang Calamares de Santa Ana matatagpuan ninyo dito sa kanto ng M. Rojas, Sotero Street, Santa Ana, Manila. Malapit kami sa Santa Ana Elementary School, sa simbahan at sa palengke ng Santa Ana. Makikita nyo po ang tindahan namin na kulay orange na may nakasulat sa taas na calamares. Ang open namin 10 o'clock ng umaga. Nagsasara kami 9 or 9:30. Depende kung may tao pa o saka may paninda pa kami. Kasi gusto namin sa paninda namin ubos araw-araw. Hindi kami nag-ano na may matira. Minsan naman, maaga pa lang naubos na, hindi na kami umaabot sa 9. Ang tinda namin sa ngayon, kwek-kwek, penoy, calamari, saka sukang bote. Yun lang, apat na yun. Masarap ang calamares namin, wala gaanong harina, talagang makikita mo siyang pusit na pusit. Ang Kwek-kwek, 5.20. 60 isang tab. Ganon din sa calamares, pares lang sila ng presyo. May kasama pang dagdag yun kasi masarap ang dagdag. Ang penoy 13, ang suka 70. Kahit nga 20 lang, may dagdag na yun isa. Minsan pag medyo maliit ang pusit, pinapadagdagan ko dalawa. Para masaya yung ano, sasabihin ko, oh may dagdag yan. O di, masaya yung customer. Pero mahabang proseso ang paggagawa. Sinisigurado namin na sariwa siya galing palengke. Ang ginagawa namin, huhugasan muna, hihiwain,
Lalagyan ko ng sangkap yon, ilalagay mo na sa timba.
patutuluin,
Ako nagpapatulo. Ako nagtitimpla dito sa bahay niyan.
titimpla namin ang mga sekreto namin sangkap na hindi pwedeng sabihin.
Ay, siyempre, sekreto nga ho yun, kaya nga sekret eh.
<laughs> Yung anak ko naman, kapalitan ko sa tindahan. Ako sa hapon, siya sa umaga.
Ako po si Paolo Roel Senora Heroy, anak ni Rowena ng Calamares de Santa Ana. Ako yung panganay sa tatlong magkakapatid na lalaki.
Meron din kaming kasama, tagaluto, tagabalot, tagalagay siya sa tab. Dahil sa dami ng customer, hindi na kaya ng asawa ko maghiwa. Kaya kumuha kami ng tagahiwa na rin.
Yung pusit tsaka yung harina namin, tinitimplahan po yun ni Mama at Papa everyday.
Lalagyan namin harina,
Hahaluin.
Talagang hinahalo po namin yun maigi. Sinisigurado po namin na coated ng harina yung pusit.
ipiprito. Meron na po kami tatlo plus asawa ko.
Ako po si Pablo Heroy, asawa ni Mrs. Rowena Senora Heroy. Isa rin na kasama niya sa pagtinda ng calamares. Tulong-tulong, basta tulong-tulong lang kami, sir. Kahit pa sabihin mo may tao kami na ano, mga kasama namin, tulong-tulong pa rin kami. Hindi kami nagpapabaya mag-asawa.
Nung bago kami nagkalamares, nagtinda ako ng gulay sa palengke. Yung lutong gulay na laing. Nagsitsaron ako, nagtinda pero hindi nagtagumpay. Nag-cross-stitch ako para lang matulungan ko ba yung asawa ko
Ang hirap ng buhay.
na sa pamumuhay kasi maliit lang sahod ng asawa ko.
Nasa pabrika pa ako noon. Habang nagtitinda siya, ako nasa pabrika, nagtatrabaho.
Tapos, nung ano, wala, hindi rin nagtagumpay. Nung time na nagkalamares kami, sa una, hirap na maraming ano, kung di mo nga alam kung talagang kikita ka. Nung nag-umpisa kami dito, karito na maliit lang.
Wala akong pwesto.
Nagtsatsaga kami sa init.
Ulan,
Kahit pagod na pagod na ako, minsan masama na yung pakiramdam ko kasi mababasa ka. Basta makabenta lang kami ng konti, masaya na kami.
tulungan lang kami. Noon, wala kang kapital.
Kailangan namin mangutang ng puhunan kasi wala kami talagang puhunan na pera. Naisip lang namin na magtinda. Nagsabaka sakali lang kami. Nung una ako lang nagtitinda, akin lahat, balot, luto. Kasi maliit lang kami dahil sa palaran lang kami kung bebenta kami. Hindi namin alam na ano. Kaya akin ang hirap lahat.
Ay, yung asawa ko niyan, masipag talaga yan.
Mga anak ko nag-aaral, wala pang maasahan, maliliit pa sila.
Mahirap, pero
Tiyagaan lang talaga kami araw-araw. Kaming dalawa lang talaga ng asawa ko nag-umpisa.
ako namimili ng mga sangkap. Naghahakot ako lagi ng paninda doon. Ako naghahatid.
Ang hirap ng ano, walang pwesto, naiinitan ka, minsan umuulan, nababasa ka. Eh, di ba masama yung nagaling ka sa init, bigla kang mababasa. Dahil wala kaming pwesto, ang liit-liit lang talaga ng ano namin, kariton. Nakikisilong lang kami sa tabi. Pero tinitiis ko yun araw-araw, makabenta lang kami. Pinanghahawakan ko lang araw-araw, dasal, na sana bigyan kami ng lakas ng katawan, na sana maging matagumpay kami sa ano namin, negosyong to. Kasi marami na akong nahawakan din na negosyo, wala, hindi kami nagtatagumpay. Tapos nung mga nakaraan buwan, biglang parang nakilala kami. Unti-unti siyang lumalakas. Magtitinda na kami kasi ang dami nag-aabang. Hindi pa nga kami nagpapainit, may nag-aabang na. Na ganun ang umpisa namin.
Nung unti-unti kami nakikilala,
Hanggang sa siguro dahil sa mga salita-salita ng mga ano, na kwento-kwento na doon, masarap ang calamares, hanggang sa natuklasan na ng mga tao. Kaya nung time na yun, Pag nagbubukas kami ng alas 10, magbubukas pa lang kami, may mga tao na, naghihintay talaga sila, makabili lang. Sa araw-araw ba naman ginagawa namin, sanay na sanay na talaga, mabilisan ng trabaho.
Si Mama talagang binibigay niya yung passion niya, yung love niya sa pagpe-prepare po noon.
Pag nag-umpisa kami magluto, tuloy-tuloy na yon kasi hindi naman nawawalan ng customer.
Napakarami po naming customers araw-araw.
Maya-maya may dadating, may aalis. Hindi mo nga masasabi pag bigla na lang na dumadami.
Ang mga kumakain po sa amin ay iba-iba. May mga dayo, kung saan-saan nanggagaling.
Kaya ang luto namin tuloy-tuloy na. Minsan nagdadalawa na nga kaming kalan kasi hindi na namin kayang suportahan, lalo na paghapon, mahaba ang pila.
Dumating na nga sa pagkakataon na haba ng pila, kaya linagyan ko ng tali kasi halos nakagitna ng tao eh sa pila.
Hindi po sa pagmamayabang pero umaabot po talaga yung pila minsan sa kabilang kanto na po, sa plaza na.
May mga nagsasabi na ang haba raw ng pila, hindi raw sila makabili.
Nagagayuma sila dahil sa sarap ng calamares.
Naniniwala naman ako kasi tinitikman ko eh. <laughs>
Talagang nako-compare nila sa ibang calamares kasi yung sa amin daw lasa talagang pusit, hindi harina.
Yon, lalong daming nagsubok at kung saan-saan pa nanggagaling na ano, yung mga nakamotor.
Tapos nagkakanda traffic na rin dun sa street.
Dito kasi, kahit sino bumibili. Ilang penoy? Estudyante, mga bata, may hanap buhay, may edukado. Hindi na, basta
Tapos yung suka namin talagang masarap daw.
inahaluan ko ng pagmamahal para maging masarap.
Na yun, di naman sila nabigo nung natikman nila na hindi pwede na hindi sila sasabihin hindi babalik at babalik talaga at babalik sa amin yun.
At bumabalik pa sila, may kasama pa, bibili rin, gustong matikman. Yung kwek-kwek sa katukneneng namin, doon namin niluluto sa mantika ng calamares. Kaya nakukuha niya yung sarap. Kaya pag yung pusit namin na nagsama yung suka, bagay silang pair talaga. Kaya masarap, lumalabas yung sarap nila. Hindi namin binabago ang timpla. Pag kumain sila ng calamares, ang lasa nila, natitikman nila yung konti asim na medyo matamis-tamis. Yun ang ano ng suka. Kaya masarap. Sa suka, kumpleto ang mga ingredients namin dyan para sumarap.
Yung calamares po namin is crispy, malinamnam.
Kakarga ko sa tricycle, may service naman kami na tricycle, na orange, orange din, calamares din. Tapos yun, hahatid ko doon, kasama na yung mga nakabalot na suka. Ay, yung mga anak ko, masisipag naman yan, tumutulong talaga sa amin, sa pamilya namin. Mga taon din siguro bago kami nagkapwisto. Dahil sa calamares, kahit papaano, nakapag-aral naman sila. Oh, pag masaya kami, nawawala ang pagod.
Lagi kami nagdarasal na sana araw-araw maging success ang negosyo namin. Dapat pag nagnenegosyo ka, binabantayan mo para alam mo yung nangyayari.
Importante kasi sa pagkain, yung kalinisan talaga. Tapos yung pagtutulungan namin sa pagtitimpla ng pusit at saka sausawan, iisa yon. Ayon, dahil sa calamares na yan, na pinagsikapan namin, nag-umpisa kami sa wala, nag-umpisa kami sa mahina lang hanggat lumakas kami, ito na ngayon, awa ng Diyos, nakabili na kami ng dapat mabibili, nagkaroon kami ng napundar na lupa, napagtayuan namin ng kaunting kubo-kubo lang, nakakaraos na talaga. Yan lang maaano ko na sa ngayong buhay namin. Iba, iba talaga ngayon. Iba, ang laki ng pinagkaiba na sa ngayon sa buhay namin ngayon.
Ang sekreto namin sa tagumpay, dasal na bigyan kami ng lakas ng katawan, sa araw-araw, hindi kami mawala ng paninda at customer.
Ako po si Rowena Senyora Heroy, may-ari ng sikat at pinipilahan ng calamari sa Santa Ana, Manila. Po, sa inyo po, ah?
May tag 20 kayong kwek-kwek?
Opo, 5.20. 5 pieces, 20 pesos.
Dalawang order po ng ano, 20 pesos yung calamares.
Kumain sa amin one time eh, nagtago lang siya. Kasi ayaw niya makikilala siya, pero kilala ko siya. Nakakatuwa nga kasi kahit artista kumain sa amin.
Ay, ang calamares na yan, halos mga 20 years na siguro, wala pa.
Since 2004, may mga bumabalik na suki, may mga nagiging bagong suki.
Kita na, mabenta, masarap. Tsaka meron pa silang ibang tinda na suka.
Nung nagsimula kami, 3 kilo lang. Tapos hanggang araw-araw nagdadagdag kami. Tapos hanggang naano namin yung 40 kilos, nag-50, nag-60. Na-maintain kami sa 60. Nung biglang dumami yung tao, yun, umabot na kami ng 100 kilos sa pusit.
Sigurado po kami na kapag natikman niyo po yung suka namin, iba po siya dun sa mga suka na natitikman niyo sa mga street foods na meron po tayo sa Manila. Kasi po yung sa amin, talagang sinasabi po nila na naiinom pa nga sa sobrang sarap. Yung bunso po namin si Patrick, siya po yung nakaisip dun sa Don Pablo's Suka. Ako po yung nagsasagot sa mga inquiries and orders nyo sa Facebook page. Yung sunod po sa akin yung brother ko, si Paul. Siya po yung nagtitinda sa umaga.
Okay. Ang mga customer namin, mga estudyante, teacher, minsan nga may abogado pang bumibili sa akin.
Paano nyo nalaman abogado?
Nagpapakilala siya.
Kala ko kakasuhan kita.
Hindi, nagpapakilala siya kasi tuwang-tuwa siya sa tinda namin dahil ang daming, ang daming bumibili.
Kaya nagpapasalamat po talaga kami sa mga customers namin na nagtsatsaga po pumila.
Ang suka namin nasa bote, pag binili nyo, pwede nyo gamitin sa tuyo, sa inihaw, o kaya isdang prito. Masarap yan, kahit saan mo gamitin, pwede. Sabi nga nila, iniinom raw nila yan eh. Dahil sa sarap.